Si Inday, lumarga na naman. May lunch date po kasi kami ng mga BFF ko since high school. Sobrang init, akala ko hindi na ako makakarating ng buhay. Charot. Pagdating ko nga dito sa Thumbs Up, ako na lang palang hinihintay nila. O di ba ang saya-saya? Ang dami pa pagkain sa lamesa. Matagal din kasi kami hindi nagkita-kita. Alam niyo naman si Inday, maraming ganap. Kompletong in-order nilang pagkain.
Wow.
Fried chicken, beef, gulay, pansit, sadong hipon, at hindi ko alam yung isa, hindi ko kasi nakain. Sayang. Siyempre, hindi rin nawala ang crispy pata. Bawas na nga nung na-video ko. Pero kahit ganyan kadami ang ulam, kanin is life pa rin si Inday. Kaya lumalaki ang tiyan eh. Birthday din ni Bes Roda sa May 9. Kaya pinag-isa na lang namin ang celebration ng birthday namin dalawa. Maraming salamat sa nag-sponsor na ayaw naman magpa-mention. Kasama namin dito si Bes Becca, ang hipag ko na si Ate Sila, at syempre si Bes Tess, BFF ko na si Amy, at syempre si Bes Roda. Magkakaibigan na kami since second year high school. Sayang wala si Bes Jem at hindi rin nakarating si Sonia. Hindi din nakauwi si Bes Connie. Ito na nga pala ang dessert namin, ang halo-halo. O di ba, sakto sa panahon. Natapos na kaming kumain kaya chika-chika na lang. Huwag kayong magugulat ha, pero may pasyaron sila. Matutuwa ang dalaga ko nito. Buti nga nagpaiwan para lang kasi to sa aming magkakaibigan. Pwede bang mawala ang picture? Kaso malabo, hindi tuloy nakita ang mga kagandahan namin. Nag-jeep na lang akong pauwi pag kasi nag-tricycle ako, parang lumuwas na ako sa Maynila. Ang mahal. Tingnan niya, may nakasabay pa ako mga pusa. Nung inilabas niya yung Persian cat, parang natakot ako. Nakanganga na lang kasi siya, kawawa naman, init na init. Pagdating ko sa bahay, binuksan ko na agad ang regalo sa akin ni Bes Amy. Ang ganda ng bag, may pabango, lipstick at ang mga chocolate. See you next time, bye!